Hindi pa man humuhupa ang tensyong dulot ng pambobomba ng China Coast Guard sa mga sasakyan ng BFAR sa Bajo de Masinloc kahapon, muli na namang nagkaroon ng girian kanina ang mga barko ng China at resupply boats ng Pilipinas na patungong Ayungin Shoal. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Sa video na ito mula sa Philippine Coast Guard, makikita ang dalawang barko na pinagigitnaan ng isang maliit na sasakyan sa gitna ng dagat. Kita rin na binobomba ng tubig ng barko sa kanan ang barko sa gitna. Pero hindi ito kuha mula sa engkwentro sa pagitan ng resupply boats ng BFAR at ng China Coast Guard kahapon. Panibago na naman itong insidente na nangyari malapit sa Ayungin Shoal kaninang umaga lang. Ayon sa National Task Force West Philippine Sea, nagsasagawa ng routine ng resupply mission para sa BRP Sierra Madre, ang BRP Cabra ng PCG at resupply boats ng Unaizah May 1 at ML Kalayaan. Nang harangin sila ng mga barko ng CCG at Chinese Maritime Militia. Sa isa pang video mula sa Unaizah May, kita ang isinasaboy na tubig sa kanila ng CCG. At sa sobrang lapit ng dalawang barko, maya-maya lang ay tumama na ang Chinese vessel sa resupply boat. Sabi ng NTFWPS, dahil sa pambobomba ng tubig, nasira ang makina ng ML Kalayaan at kinailangang ito pabalik ng Palawan. Nagkaroon din naman ng pinsala ang mast ng BRP Cabra. Sa kabila naman ng panghaharas, narating ng Unaizah May ang BRP Sierra Madre at matagumpay na naisagawa ang resupply mission. Muling kinundina ng task force ang panggigipit ng puwersa ng China na naglalagay sa buhay ng mga Pinoy sa peligro dahil umano sa tila planado at paulit-ulit na pagkilos ng mga barkong Chino laban sa mga sasakyan ng Pilipinas. Nagiging kaduda-duda tuloy ang sinseridad ng China sa panawagan nito para sa isang mapayapang dialogo. Dagdag pa nila, hindi makakamit ang kapayapaan sa rehiyon kung patuloy na babaliwalain ang karapatan ng ibang bansa. Nanawagan rin sila sa China na maging responsable at katiwa-tiwalang kasapi ng international community. Joshua Garcia, para sa Bayan.